Pero ko.
Ba, ba, ba.
Babayan.
Talaga ako eh, gana. Ay, ba't, ba't lumagpas?
Kailangan niya magkalo tayo para si Sandy makakontak na, no?
Yan, magche-check-in po kami sa Sogo dahil sobra po ang init na wala ng kuryente sa
Gusto mo dyan?
Ala, pasok mo sa ano, ano, sa entrance sa ganun.
amin. Ayan po. Oh.
Sa loob.
Sa likod.
Magsosogo kami.
Pisado nyo to ah. Saan ba entrance nito?
Madalas sila dyan eh.
Saan ba entrance nito?
Ay,
Yan.
Ayan, dyan sa likod, sa gilid.
Ere, ere, ere.
Oh, may natutunan si Kuya Raymond. Baka madala rito si ano eh.
ito mahal yan.
Ah, mura lang dyan. Ayan na, three hours two fifty.
Ang ko, hindi ka mahal niya.
Wow!
Saan ba din eh?
Hindi, doon sa ano, saan ba, saan ba?
Dito?
Diyan! Oh, ayan, dyan.
Hindi dyan, doon, sa pilian doon.
Ayan, ayan.
Hindi dyan.
Entrance hotel pala rin.
Ito po ang Sogo.
Ayun, entrance. Ayun, drive-in.
Dito kami magche-check-in muna.
Oo.
Dahil wala pong kuryente maghapon.
Ay, magduduktong pa sila, oh.
Diba?
Dito ba? Hindi dito.
Hindi dito.
Baka doon sa kabila pa.
Nako, doon nga sa kabila.
Ah, do, ah, doon. Sa- Dito pala exit.
Diyan, baka meron doon.
Exit dito.
Hindi, baka meron doon.
Teka, ere, ere, ano ba, re, boy?
Ayan, ayan.
Eh, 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 empleyado re.
Hoy, um, hoy, shh.
Boss, magtatanong lang kami.
Sana entrance kami.
Saan ba yung entrance dito? Dito sa Sogo. Ah, dito sa may kabila.
Eh, hindi.
Oo.
Eh, dito na kamo kami. Eh, doon.
Sige, salamat ah.
Wala na kaya na.
four hundred ten, four hundred ano lang. four hours. Eh, ten hours.
Kamali pa kami ng daan.
Oo, baka tayo mahulog dyan.
Tingnan nyo dyan.
Okay, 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 dito.
Dito ba? Dito?
Pound.
Hindi.
Sabi diyan!
Ayan, pwede na.
Ah, doon sa kabila ba?
Ayan, pwede pumasok.
Hindi, mainit.
Oo, bababa na tayo.
Eh, may umutot pa.
Oh, ito, ayun, entrance oh.
Oo nga, may utot na gawa.
Tana.
Ayan.
Si baby umutot.
Ayan, pwede dito magtanong.
Magtanong ka na.
Pag-interest mo
Bumaba ka na, Teng.
Ano, ano, ano natin?
Eh, tayo muna nga.
Ma'am, ano po, family? Pang-family po meron? Ang sama, ala.
Chinelas ko! Mama, chinelas.
Andyan lang.
Bebe, ba't hindi